Guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Dahil mayabang ako, naglalatag ulit tayo ng pangkape. So guys, best friend, lalatag ko ang pangkape nyo dito sa may marker na yan. Dito tayo sa anggulo ng papuntang doon sa dumadaan dito yung fifty-two. Yan, dyan daan ng fifty-two. Tapos, papunta doon sa kabila. Tapos, tapat ng waiting shed na yan. Tapos, doon manggagaling ang fifty-two. Doon, siguro. Yung may mga ano dito, yung mga sumasakay dito na magagaling doon. Nakukuha ng fifty-two at sixty-six. So, lalatag na natin itong pagbili nyo ng pangkape nila guys. Lalagay ko dito sa may bike. Dito. Lalagay ko dito. Para yung kukuha dyan sa bike, makikita nyo itong piso. Ayan, yan lang guys ha. So, unahan na lang po. Kung sino pa makakita nito, kunin nyo na po para may pangkape kayo. Okay? So, bye-bye. Ciao. So guys, balikan natin mamaya yung iniwan natin pangkaping piso rito. Okay? Yung mga tayong bahay magkakape. So yan guys, balikan natin yung inilatag natin piso. Umuulan pa. Ayan, wala, wala na yung bike dito, kinuha na. So, ibig sabihin, wala na yung piso. So, okay lang guys, best friend. Ciao. Bye-bye.